Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw na to ay magluluto kami ng sinigang na manok. So ito mga ka-taste buds, maglalagay muna tayo ng mantika. Ayan, painitin natin yan at saka tayo magigisa. Ayan, dahil nilagay ko yung mantika, mabilis namang iinit yan. Mainit, ayan o, mainit na kasi yung kawali. Ayan, pwede rin tayo maggisa niya rekta. So pwede natin pagsabay-sabay na paglalagay ng bawang sibuyas, sibuyas, bawang, kamatis. Sasabay ko sa pagigisa itong siling haba. Ayan. So ito mga ka-taste buds, lagyan natin itong manok. Lagay tayo ng patis para manuot yung alat dito sa manok. Pero hindi naman masyadong napakarami. Babalansihin na lang natin yan. Kapag kulang sa alat mamaya, maglalagay na lang tayo siguro ng asin. Haluin natin. So ito mga ka-taste buds, maglalagay na tayo ng tubig. Ayan. So depende na sa inyo kung gaano karaming tubig ang gusto nyo ilagay ah. Okay, then pwede natin itong haluin. Alam nyo, balak ko dito lagyan to ng ano eh, Knorr beef cube. Kasi sa tingin ko masarap yan. Sige, kukuha muna ako ng Knorr beef cube, then lalagyan natin to. So ito mga ka-taste buds, nakakuha na ako ng isang pirasong Knorr beef cube. So lalong pasasarapin ito yung sabaw. So ilagay na natin to at medyo haluin natin. Pagkulo niyan, saka magme-melt na rin yan at hahalo na rin yan mismo dito sa sabaw. Naku, napakasarap ito at napakabango. Uy, pwede na. Kahit manok yung pinakakarne nyo, pwedeng, pwede nyo ilagay ang beef cube. Depende sa inyo yan. Yan. Pero kung meron kayong chicken, lagay nyo rin. Pwede rin pork. Depende sa inyo yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kumukulo na. At syempre, kailangan natin itong haluin para ma-mix sa maigi. So ito yung dahilan kung ba't nilagay ko kaagad yung ano, sili para maging ganyan itsura. Oh. Para pag inalo nyo sa kanin, naku, napakasarap niyan. <laughs> Di ba? Oh, stig yan. Subukan nyo ba yung ganyan? Ngayon, lagay naman natin tong labanos, okra. Siyempre, lalagay na rin natin yung talong. Ito yung talong. Hiniwa na rin namin ng ganyan yan. Dapat maglalagay pa ako ng sitaw. So, hindi na ako nakabili ng sitaw. Sa susunod na lang, magluluto tayo ng ano, sinigang overload. Ay, o kaya, chicken pork. Ah ba? Chicken pork sinigang. Luto tayo ng ganyan. Then sa susunod, magluluto din kami ng baka. Ang mahal kasi ng baka kaya hindi kami nakakapagluto. Pero kayang-kaya natin yan. Di ba? Kaya magluluto tayo sa susunod ng baka. Para ano, baka, sinigang na baka. Sarap yan.
So ngayon, yung puntong ito, dahil konti lang naman yung nilagay natin asin kanina, ay asin, patis, maglalagay ako ng asin. Dapat nga kanina pa ako naglagay ng asin, pero ngayon natin ilalagay yan. Ayan. Hindi naman napakadami. Mamaya na, pag naglagay tayo ng pampaasim, saka natin to titikman. And then, saka tayo magdadagdag ng asin kung hindi pa masyadong maalat. Ayan. Okay na yung ganyang halo. Then, pakuluan ulit natin to hanggang sa maluto yung gulay. Half cook pala, i-half cook muna natin yung gulay. Then, lagyan natin yung kangkong. Kasi gusto namin sa mga gulay, kapag nagluluto kami ng sinigang o kahit na ano man yan, gusto namin talagang lutong-luto. So, ito mga ka-taste buds, oh. Ayan, kumukulo na yan. And syempre, napapansin nyo naman, half cook na yung gulay. Lagay na natin tong kangkong. So, ayan. Kaya hindi masyadong kumukulo. Nakita nyo kasi hinalo ko. Dapat pala pinakita ko muna sa inyo bago ko hinalo. Mga ka-taste buds, meron pa pala tayo dito. Hugasan ko lang to. Dapat kanina pa to eh. Pero okay lang yan. Salin na natin yan dyan. Kaya lutuin muna natin tong kangkong bago ako maglalagay ng pampaasim. Kaya talagang sigurado tayong lutong-luto tong manok. So ito mga ka-taste buds, kung napapansin nyo, tinan nyo maigi yung pagkakaluto ng kangkong. Lulutuin pa yan. Kasi gusto ko talaga overcook. So ayan, maglalagay tayo ngayon ng pampaasim, then pakukuluan. Isang kulo na lang yan, luto na din to. Sarap yan. Knorr Sinigang Mix, Sampalok Original. Pwede kayong gumamit ng may gabi. Pag ang ginamit nyo naman yung panggabi, yung papansin sa sabaw nyo, ano siya, lalapot. Pero dahil yan yung available dito sa kusina namin, yan yung gagamitin natin. So yan, pakuluan natin, then saka natin tikman. So ito mga ka-taste buds, tingnan nyo ang pagkakaluto. Napakaganda na, tikman na rin namin to. Suwabe ang lasa, balanse-balanse ang alat, pati ang asim. Kaya kung nagustuhan itong luto to, subukan nyo din.